Sa kasalukuyan, si Doctor Willie Ong, isang kilalang doktor at health advocate sa Pilipinas, ay patuloy na nakikipaglaban sa kanyang sakit na sarcoma. Sa isang kamakailang video, ibinahagi niya ang magandang balita na ang kanyang cancer ay tila lumiit na nagbigay ng pag-asa sa kanyang mga taga-suporta. Bagaman hindi niya tiyak na kinumpirma ang kanyang paggaling, sinabi niya na parang gumagaling na siya. Sa kabila ng positibong balita, inamin niya na nahihirapan siya sa mga side effects ng chemotherapy na kanyang tinatanggap. Isa sa mga gamot na ginagamit ni Doktor Ong ay ang doxorubicin, isang uri ng chemotherapy na karaniwang ginagamit sa paggamot ng iba't ibang uri ng cancer, kabilang ang cancer sa suso, baga, tiyan at mga lymphoma. Kilala rin ito sa mga brand name na Adriamycin at Doxil. Ang doxorubicin ay ibinibigay sa pamamagitan ng intravenous injection at kadalasang ginagamit kasama ng iba pang mga gamot upang mapabuti ang bisa ng paggamot. Ang doxorubicin ay may kakayahang hadlangan ang paglago ng cancer cells sa pamamagitan ng pagkakabit nito sa D N A ng mga selula. Ang prosesong ito ay nagiging sanhi ng pinsala at humahadlang sa kakayahan ng mga selula na magparami. Gayunpaman, bagaman epektibo ito, may mga potensyal na side effects ang doxorubicin. Isa na rito ang posibilidad na makapinsala ito sa puso, kaya't mahalaga ang regular na pagsusuri ng puso habang nasa ilalim ng ganitong uri ng paggamot. Ang doxorubicin ay maaaring magdulot ng malubhang pagbaba sa bilang ng mga selula ng dugo mula sa bone marrow. Ito ay nagiging dahilan upang magkaroon ng mas mataas na panganib para sa malubhang impeksyon o pagdurugo. Regular na nag-o-order ang doktor ni Doktor Ong ng mga laboratory tests upang masubaybayan ang kondisyon niya bago at habang siya ay ginagamot. Mahalagang tandaan na ang doxorubicin ay maaari ring magpataas ng panganib para sa leukemia, lalo na kung ito ay ibinibigay sa mataas na dosis o kasabay ng iba pang chemotherapy drugs at radiation therapy. Isang karaniwang side effect din ay ang pagbabago sa kulay ng ihi, kung saan maaaring maging pula ito matapos ang paggamot, ngunit hindi ito nangangahulugan ng pagdurugo. Sa kabila ng mga benepisyo nito, si Doktor Ong ay nakakaranas pa rin ng iba pang side effects tulad ng paglalagas ng buhok, pagsusuka, pantal at pamamaga sa bibig. Ang mga side effects na ito ay nagiging sanhi upang mas maging mahirap ang kanyang sitwasyon habang siya ay patuloy na nagpapagamot. Ang kanser ay isang sakit na mahirap hulaan kung kailan aatake o anong bahagi ng katawan ang tatamaan. Maraming salik ang maaaring maging sanhi nito, kabilang ang genetic predisposition o hereditary factors, kapaligiran, lifestyle choices, at kahit anumang nalalanghap natin.
Madalas tayong nagtatanong kung bakit may mga tao na tila maingat naman sa kanilang kalusugan, masustansyang pagkain, regular na ehersisyo, ngunit nahahawaan pa rin ng cancer. Isa si Doktor Ong sa mga halimbawa nito. Bagaman siya ay isang mahusay na doktor at health advocate, hindi siya nakaligtas sa sakit. Isang kemikal na kilalang nagdudulot ng kanser ay asbestos, isang mineral na ginagamit sa iba't ibang industriya dahil sa katangian nitong hindi natutunaw sa init at kemikal. Gayunpaman, itinuturing itong isang carcinogen, isang substansya na nagdudulot ng kanser. Ang pagkakalantad sa asbestos ay maaaring magdulot ng iba't ibang uri ng kanser tulad ng mesothelioma, isang bihirang uri ng kanser, kanser sa baga, larynx at ovaryo. Ang asbestos fibers ay napakaliit at kapag nalanghap, nananatili ito sa baga at nagiging sanhi ng iritasyon at pamamaga. Sa paglipas ng panahon, maaari itong humantong sa pagbuo ng mga tumor. Karamihan sa mga kaso ng mesothelioma ay nangyayari tatlumpung taon o higit pa matapos ang unang pagkakalantad. Ang pagkakalantad sa asbestos ay maaari ring magdulot ng iba pang kondisyon tulad ng asbestosis, isang sakit na nagiging sanhi ng permanenteng pinsala at pamamaga sa baga. Ang mga taong may asbestosis ay nasa mas mataas na panganib para magkaroon din ng lung cancer. Ang panganib para sa lung cancer ay mas mataas para sa mga taong naninigarilyo at nalantad din sa asbestos. Ang kombinasyon nito ay nagdaragdag pa lalo sa panganib kumpara kung sila ay nalantad lamang ng hiwalay. Sa ating pang-araw-araw na buhay, madalas tayong tumatanggap ng mga resibo mula sa mga grocery store at kainan. Ngunit alam niyo ba na ang mga resibong ito ay maaaring maglaman ng mga kemikal na nakakapinsala sa ating kalusugan? Ayon sa mga dalubhasa, ang mga resibo mula sa thermal paper ay naglalaman ng bisphenol A, B P A, isang kemikal na maaaring makasira sa ating endocrine system at magdulot ng iba't ibang sakit, kabilang ang cancer. Ang mga resibo na mula sa mga grocery store ay naglalaman umano ng uri ng chemical na nakakaapekto sa ating endocrine system. Ito ay napatunayan ng mga dalubhasa sa cancer at iba pang sakit na talagang nakitaan nila ng mga chemical substances na maaring magpabago sa ating hormones at sumira sa ating cells na kalaunan ay maaring humantong sa sakit na cancer.
At hindi ito gawa-gawa lamang dahil noong dalawang libo't labing siyam may isang pag-aaral na ang mga tatlong quarters na mga resibo na mula sa thermal paper ay naglalaman ng bisphenol. Ang bisphenol A, B P A, ay isang kemikal na nakakagambala sa endocrine na ginagamit sa iba't ibang mga produktong pangkonsumo kabilang ang mga photoactive dye na ginagamit sa thermal paper. Ipinakita ng mga kamakailang pag-aaral na maaring mangyari ang dermal absorption ng B P A kapag hinahawakan ang mga papel na ito. Gayunpaman, ang mga ahensya ay halos hindi nagbigay pansin sa thermal paper bilang isang pangunahing pinagmumulan ng pagkakalantad sa B P A. Ang mga pagtatantya sa pagkakalantad na ibinigay ng mga ahensya tulad ng European Food Safety Authority, E F S A, ay batay sa mga pagpapalagay tungkol sa kung paano nakikipag-ugnayan ang mga tao sa material na ito na nagsasabi na ang karaniwang pagkakalantad para sa mga matatanda ay nagsasangkot lamang ng isang paghawak bawat araw sa maikling panahon. Layunin ng pag-aaral na ito na matukoy kung paano hinahawakan ng mga individual ang thermal paper sa isang karaniwang setting, halimbawa sa isang cafeteria na nagbibigay ng mga short-order meals. Maraming bansa tulad ng France at Brazil ang sinasabing gumagamit ng thermal paper na may malaking sangkap ng bisphenol. Ayon pa sa pag-aaral, halos nasa siyamnapung porsyento ng thermal paper na nakolekta ng mga eksperto mula sa Brazil naglalaman ng ganitong chemical. Samantalang exposed talaga sa B P A ang mga resibo na mula rin sa France. Ang ganitong chemical ay talagang tatama sa ating endocrine system at kapag hindi ito naagapan ay tiyak magiging mas malala ito na maaring humantong nga sa cancer. Pero gaano nga ba kahalaga ang endocrine system? Ang endocrine system ay isang mahalagang bahagi ng katawan ng tao na binubuo ng mga glandula na gumagawa ng mga hormone. Ang mga hormone ay mga kemikal na mensahero na nagdadala ng impormasyon mula sa isang bahagi ng katawan patungo sa iba, na tumutulong sa pag-regulate ng iba't ibang proseso tulad ng paglaki, metabolismo at reproduksyon. Ang endocrine system ay responsable sa tamang paglaki at pag-unlad mula pagkabata hanggang sa pagtanda. Ang mga hormone ay tumutulong sa pag-regulate ng metabolismo na nakakaapekto sa kung paano ginagamit ng katawan ang enerhiya. Ang mga hormone ay may malaking papel sa ating emosyonal na estado at mood. Ang endocrine system ay nakakaapekto sa kakayahang magbuntis at magkaanak. Ang mga pangunahing glandula sa endocrine system ay kinabibilangan ng hypothalamus, pituitary gland, thyroid gland, adrenal glands, pancreas, ovaries, testes.
Ang bawat glandula ay may tiyak na tungkulin at naglalabas ng mga hormone na may iba't ibang epekto sa katawan. Halimbawa, ang pituitary gland ang tinatawag na master gland dahil ito ang nagkokontrol sa iba pang glandula. Sa kabuuan, ang endocrine system ay napakahalaga para sa kalusugan at maayos na paggana ng katawan. Kung hindi ito gumagana ng maayos, maaaring magdulot ito ng iba't ibang problema tulad ng diabetes o hormonal imbalances. Ang mga B P A o bisphenol na nasa resibo ay madali umano matukoy dahil ang tinta sa papel ay madaling mawala o mabura at sa paglipaan ng panahon, ang papel na naglalaman ng ganitong chemical ay magiging tila pulbos na kulay puting abo. At kapag ito ngang puting abo ay dumikit sa iyo ng matagal na oras, ay maaari ka na ngang ma-expose sa bisphenol. Papasok ito sa iyong katawan at unang aatakihin ang iyong hormones sa iyong endocrine system. Kaya maraming mga eksperto ang nagsusuggest na iwasan ang pag-expose ng matagal sa mga resibo na nakukuha sa mga thermal paper para mapigilan ang pagkakaroon ng mga sakit na mula rito. Mas maiiwasan umano ang ganitong chemical kung hindi natin hahawakan ng mas matagal ang anumang bagal tulad ng papel at iba pang may matinang na kulay para mapigilan ang pagka-expose sa isang bisphenol. Dahil sa panahon ngayon, hindi na natin alam ang mga nasa paligid natin, kaya dapat magdoble ingat tayo sa ating nahahawakan. Ang laban ni Doktor Willie Ong laban sa sarcoma ay hindi lamang isang personal na kwento, kundi pati rin isang mensahe para sa lahat tungkol sa kahalagahan ng kalusugan at pag-iwas sa mga panganib tulad ng asbestos exposure. Sa kabila ng kanyang karamdaman, patuloy siyang nagbibigay inspirasyon at impormasyon upang mapalaganap ang kamalayan tungkol sa kalusugan.